Ang sarap ng merienda nila Madam sa bundok. Nagluto nga ng pansit na madaming sahog.
Wow!
Tapos pinartneran pa ng sandwich na tinapay. Super enjoy din sa gabi kasi nag-bonfire kami.
Nag-ihaw
Ihaw din ng hotdog at ng marshmallow.
Wow!
Dito sa bundok, kahit hapon na ang init-init pa din. Pero sa ganitong oras, nakakagutom talaga.
Pero kaya
Kaya naisipan namin magluto ng pansit.
but
Buti na lang meron pang hipon na natira dito.
et hin
Ito din yung isasahog namin. Hinugasan na nga ni Madam mo para mawala yung germs.
meron nakahiwa
Meron na din kaming nahiwang cabbage. Nakahiwa na din ng karne at atay ng baboy.
syempre
Siyempre, ready ready na din itong mga ricados. Mukhang kumpleto na pero may kulang pa din.
wala
Wala pa palang nahiwang carrots si Madam. Kung walang carrots, hindi makulay talaga yung pansit.
kung
Hiniwa nga lang yan ni Madam ng ganyan kaliliit.
dahil
Dahil meron naman pala kaming Baguio beans, ay isasama na din natin to. Pag madaming sahog at gulay, lalong sasarap itong pansit. Hindi ko nga lang alam kung anong tawag dito. Sabi ko nga sa pinsan ko, siya na yung magluto para maiba naman.
to sos
Sos, tinatamad ka lang, Madam. Sa totoo lang, tulong-tulong talaga kami dito. Sa mga hindi marunong magluto ng pansit katulad ni Madam, ganito lang pala yung gagawin.
to unahin
Unahin mo lang igisa lahat yung mga sahog.
haluin
Haluin mo lang yan hanggang sa maluto ng tuluyan. Kung nakikita mong luto na, pati nga din itong shrimp, doon na ihalo yung hiniwang carrots, ito nga ding Baguio beans, pati na din ito, hindi ko alam kung anong tawag dito.
kung doon et pati
Dahil mabilis lang namang maluto yung mga gulay, abay magbuhos ka na ng tubig para sa sabaw nitong pansit.
abay
Mga unti lang, ganito kadami.
hin
Hinalo na nga din namin itong cabbage para panghuli na lang ilulunod yung pansit.
may
May kanya-kanya naman tayong diskarte sa pagluluto. Pero ito talaga yung technique na ginawa namin.
maliit
Maliit kasi yung kawali na meron kami dito sa bundok. Mahirapan kasi kami sa paghahalo.
is
Isang buong pamilya ba naman ang kakain nito? Dapat hindi magkulang, masama din kasi yung sobra.
kaya
Kaya yung sakto lang. Eto, binuhos na nga ni Madam lahat yung pansit.
nakakangalay
Nakakangalay pala yung paghahalong gagawin dito.
hindi
Hindi din pala madali magluto ng pansit. Mababalian ka ng balikat sa paghahalo nito. Eto na nga yung pansit na hindi tinipid sa sahog.
Wow!
Hinango na nga namin tapos nilagay namin dito sa lamesa. Abay, meron din kaming partner dyan.
Nilabas
Nilabas na nga ni Madam itong sandwich na perfect partner sa pansit. Parang may birthday lang talaga, no? Sabi ko nga kay nanay na magsandok na nga at unang bibigyan yung mga bata. Yung mga pamangkin ko nagkantahan pa talaga ng happy birthday.
yung
Pag may nakita kasi silang pansit na handa, akala nila may birthday na. Panghuli na nga akong nagsandok dito, no?
pin
Pinalamanan na nga ni Madam ng pansit itong sandwich.
ay
Nako, ang sarap talaga ng lamon ni Madam, oh. Bago tuluyang mabilaukan, meron din kaming panulak dyan.
meron inuna et
Una na ngang binuksan ni nanay. Ito nga ang soft drinks na malamig-lamig pa.
pinababa
Nababa ko lang naman sa bundok si Papa para lang makabili ng soft drinks.
pagkatapos
Tapos nga naming magmerienda, ito na naman yung inasikaso nila.
et nalaman
Nalaman kasi namin na full moon mamayang gabi.
hala
Hindi pwedeng hindi kami mag-bonfire dito sa bundok. Ito nga yung inasikaso nila hanggang sa gumabi na nga. At nakikita ko na nga yung bilog na bilog na buwan.
Gumawa na nga yung uncle at papa ko nitong mga stick na ipangtuhog nga dito sa mga marshmallow. Hindi naman pwedeng titigan lang namin yung bonfire, no? At magmuni-muni. Sayang din kasi yung apoy nun. Siyempre, mag-iihaw din kami nitong marshmallow para may papakin kami at kakainin. Binuhos na nga lahat namin dito sa lalagyan. May nagawa nga sila papa dito na sobrang haba ng stick. Sinampulan ko na nga kaagad. Itinuhog ko na nga yung marshmallow dito sa mahabang stick. Pwede ka lang talagang maupo habang nag-iihaw ng marshmallow dahil nga sa haba nitong stick. Yung auntie ko naman, hindi pa nga iniihaw, pinupuntirya na nga itong mga marshmallow. Hindi na nga kami nagpapigil pa. Pinasindihan ko na nga sa uncle ko. Eto ngang nakahandang ibo-bonfire namin. Abang na abang kami na tuluyang lumakas yung apoy. Habang itong pamangkin ko, tinitira na pala itong marshmallow. Bago tuluyang maubos nitong mga pamangkin ko, pinatuhog ko na nga kay ate itong mga marshmallow dito nga sa mahabang stick. Abay, ready ready na talaga silang mag-ihaw. Mas maigi na din itong mahaba yung stick yung ginamit namin. Habang lumalakas kasi yung apoy, masusunog ka talaga sa sobrang init. Dahil sa haba ng stick, hindi ka na masyadong makakalapit pa. Nagsidatingan na din yung iba kong mga angkan. Para talaga kaming namingwit sa pinagagawa namin ito. Sabay-sabay na nga kami nag-ihaw nitong marshmallow pati na din itong hotdog. Habang lumalakas na nga itong apoy. Mga ganitong experience, hindi ito malilimutan ng mga pamangkin ko. Bising-busy na nga sila sa kanya-kanyang pag-iihaw nitong marshmallow. At lumalakas na nga yung apoy nitong aming bonfire. Kanya-kanya na din sa pagtikim nitong mga inihaw namin. Wala ngang ihip-ihip na nangyayari. Diretso ngat-ngat kaagad. Ang masasabi lang talaga nila, masarap nga daw. Etong si Madam, hindi din nagpatalo. Sinabay ba naman sa pagsubo itong dalawang stick? Parang takam na takam at gutom na gutom. Ang sarap pala nito, para siyang ice cream na mainit. Nag-iba na nga yung kulay ng ngipin ni Madam, oh. Ngayon lang kasi kami nakatikim ng marshmallow na inihaw. Naisip kong gagawin namin ulit to dito sa bundok kasi super saya at enjoy. Kung ano-ano na lang yung ineksperimento nila Madam dito sa bundok. Lahat ng niluto, organic at walang halong kemikal. Wow! Hindi mo akalaing ito lang yung kinain nila sa buong araw. Hapon na nga dito sa bundok. Palubog na nga yung araw. Pero eto pa din sila Madam. Kasama yung mga angkan niya. Todo pa din sa pag-harvest nitong tanim nilang mani. Tulong-tulong na nga kami dito kasi malapit nang dumilim. Pero ang naitulong lang nitong pamangkin ko ay magmukbang lang. 3 or 4 na buwan, pwedeng-pwede nang harvestin yung tanim na mani. Pero ang nangyari dito sa tanim namin, naabutan ng halos isang taon. Akala ko ako lang yung makalimutin, pati din pala yung mga angkan ko. Yung mani, nagkaugat na lang sa kakahintay na ma-harvest. Hay nako, sa dami ng pwedeng makalimutan, bakit ito pa?
Inunahan na tuloy kami ng daga at manok sa pagtikim nito. Tuluyan na ngang lumubog yung araw, pero hindi pa din kami tapos.
Pero
Kaninang umaga pa sana namin to haharvestin.
pero
Pero tanghali na kami nagising. Eh yung init nangangain na ng buhay. Kaya ayan, sa hapon na namin to inasikaso. Pero hindi ko nga inaakala na marami-rami din pala yung mga harvest namin.
na
Akala ko nga wala nang matitira sa kakamukbang nitong mga kasama ko. Pero umabot din pala ng isang balde.
Wow!
Sakto din, natapos kaming mag-harvest, medyo dumidilim na. Kinabukasan, ang agang gumising ng mga angkan ko.
Lalo ma te
Lalo na itong uncle ko. Maagang nag-harvest ng kamote. Umabot pa nga ng isang balde, oh. Eto kasi yung kakainin namin ngayon.
diretso
Diretso na nga binalatan ng auntie ko itong kamote.
pag
Pagkatapos binalatan, eto nga at kinayod. Si nanay naman nagugupit nitong dahon ng saging.
giniling
Giling na kamote na ata to eh. Binuhusan na nga ni nanay ng asukal kasi gagawin niya pala itong kamoteng budbud or suman.
kasi
Si Lola yung mahilig magluto ng ganito eh.
wow! Matagal
Tagal-tagal din na hindi kami nakakain ng ganito.
to.
Buti na lang madami kaming natanim na kamote.
Yung kinayod na kamote, binalot lang ni nanay sa dahon ng saging.
Dito lang talaga namin to magagawa sa bundok.
Diretso
Diretso na ngang nilagay ni nanay sa kawali yung mga budbud.
kaldero.
Kaldero dapat pero wala kaming malaking kaldero dito.
Yung ibang
Ibang kamote pinakuluan lang namin. Ayan na nga at luto na.
ayan. Wow!
Puro kamote lang yung kakainin namin ngayon. Nilagay na nga namin sa lalagyan para tuluyang mamukbang na namin ito. Eto nga ang budbud, sinalang na din ni Madam.
Hindi
Hindi pa pala to nalagyan ng tubig kaya binuhat na ni Madam itong balde.
isang
Isang balde pala tong binuhos ni Madam na sabaw dito. Ang lakas nga ng usok kasi organic pa tong kalan namin. May natira pa palang kamote at ito nga hiniwa pa ng auntie ko.
pripit
Prituhin pala namin ito at gawing kamote chips.
nag at
Salang na nga ng kawali at binuhos na yung isang galong mantika. Pinirito na nga ng tuluyan itong hiniwang kamote. Kung alam mong luto at crispy na, hanguin na kaagad, baka masunog pa.
ha
Sa dami ng kamote, kung ano-ano na lang tong pinag-eksperimento namin.
Eto
Ito na nga yung kamote chips.
Wow!
Hindi nga namin malaman kung luto na ba tong suman.
Kaya
Kaya eto, kumuha kami ng isa para i-check kung luto na ba. Binukadkad nga namin para makita yung laman.
abay
Ay luto na at pwede nang hanguin.
alis
Listo ngang binuhat ng uncle ko itong kawali. Luto na yung kamoteng budbud.
Wow!
Hindi naman pwedeng hahayaan lang to sa kawali.
Nilagay
Lagay na nga ni Madam sa lagayan para tuluyan na nga itong mamukbang.
abay
Kumpleto na pala ito. Yung budbud yung unang nilantakan ni Madam.
kan
Kanina pa siya gigil na gigil dito eh.
yung
Yung lasa niya, nanuot yung sarap ng kamote.
as
Asukal lang yung tinimpla dito pero ang sarap na.
hindi
Hindi pwedeng hindi namin tumatikman itong bagong harvest naming mani.
hinugasan
Hinugasan na nga ni nanay kasi puro lupa pa. Abay, dalawang beses hinugasan ni nanay to.
para
Para maalat-alat, nilagyan ng panimplang asin.
siyempre
Siyempre, ilalaga to kaya dapat may sabaw na tubig.
isa
Salang mo na yan, Madam, para tuluyang maluto na yung mani.
ewan
Ewan ko na lang kung hindi pa to maluto sa lakas ng apoy. Kahit tanghaling tapat, nagkape tong mga angkan ko.
Pabilisang luto lang yung ginawa dito sa mani.
Nap.
Paso pa kami sa paghango nito. Hay, sa wakas, matitikman na namin tong tanim naming mani.
Wow!
Organic, walang halong chemical to.
Nag.
Sidatingan na nga itong mga bisita ko. Ayan na nga si Madam, oh, nilantakan na niya kaagad. Lahat ng niluto at kinain namin, kinuha sa sariling tanim lang namin.
Kin. Grabe.
Grabe ang ginawang kain ni Madam ngayon. Kapag meron ka talagang tanim, meron ka talagang kakainin, go. Buti pa dito sa bundok, nakakain ako ng 3 times a day. Magigising ka talaga ng maaga dito kasi yung alarm clock mo, mga ibon. Yung mga angkan ko pagkagising, diretso na kaagad sa taniman.
Bising.
Busy-busy na nga sila pero si Madam nagmumuni-muni pa dito. Naalala kong hindi pa pala sila kumakain.
Nag.
Kape lang yung mga yan.
E.
Alam kong hindi naman yan nakakabusog.
Sak.
Ito din kasi yung mga uulamin palakad-lakad lang dito. Eh naalala kong vegetarian pala tong mga angkan ko. Kaya etong gulay na ampalaya na lang yung pag-eksperimentuhan ko. Wait lang, marunong ka bang magluto niyan, Madam?
Hin.
Hindi madaling magluto ng gulay na ampalaya.
Da.
Dapat matanggal yung pait niyan. Ito talaga yung nagustuhan ko kay Madam eh.
Kay.
Kahit hindi marunong magluto, kaya niyang magbida-bida. Sa nakikita ko, tama naman yung ginagawa ni Madam.
Pero.
Pero bago niya ginagawa yan, nag-research pa yan sa Google. Base sa research ko, itong ampalaya pwede naman daw kainin kahit hilaw.
Ip.
Pakain ko na lang kaya to ng hilaw sa maangkan ko, no? Pero sabi ng nanay ko, lutuin daw eh. Kaya mapipilitan talaga itong si Madam na i-cooking show to.
Kay.
Base sa natutunan ni Madam sa lola niya, para daw matanggal yung pait ng ampalaya, budburan mo lang daw ng asin yan.
Para. Bud. Pan.
Ano ba yan? May natutunan si Madam.
Sab.
Sabi ko sa inyo, hindi talaga to bobo si Madam. Hindi mo lang budburan ng asin, imasahe mo pa ng todo.
Gam.
Gamitan mo pa ng gigil para bongga. Itabi mo lang muna yung ampalaya na binabad sa asin. Kasi ito namang mga rekados yung tatadtarin ni Madam.
Kasi.
Pag magluluto ka ng ampalaya, dapat may kamatis. Kung walang kamatis, huwag ka na lang magluto ng ampalaya.
Kung
Isa pa tong sibuyas, napaka-importante nito. Kung importante ka, mas importante to.
Kung.
Hindi naman pwedeng magisa ka ng walang bawang. Abay, mapagkamalan kang aswang yan kung hindi ka gagamit ng bawang sa mga niluluto mo.
Awang.
Bumalik nga muna tayo dito sa ampalaya na binabad sa asin. Kung gusto mong hindi aalat tong lulutuin mong ampalaya, abay hugasan mo. Hindi na nga mapait pero maalat naman. Kaya hugasan mo talaga ng mga 2 beses.
Kaya. Kaya.
Kaya etong si Madam kahit tamad to, sinisipagan niya talaga.
Para.
Para lang hindi mapalpak tong ampalayang lulutuin niya. Nagbida-bida ka pa naman, Madam, kaya dapat galingan mo. Pigain mo lang ng maayos yung ampalaya.
Para.
Para ka lang nagpipiga sa nilalabhan mo ba? Okay din na gamitan mo ng gigil para tuluyang madurog na tong ampalaya.
Para.
Sa ginawang piga ni Madam, wala na talagang sustansyang makukuha sa ampalaya na ito.
Kapag magluluto ka ng ampalaya, hindi pwedeng walang itlog ha.
Ya. Ah.
Abay partner yan sila. Kung walang itlog, ang lungkot-lungkot talaga ng niluluto mong ampalaya. Yung dami ng itlog, nagadepende lang sa dami ng niluluto mong ampalaya. Pati sa paghahalo nitong itlog, nagdadasal itong si Madam. Huwag kang mag-alala, Madam, kasi tama yung ginagawa mo kasi may tama ka talaga.
Huwag.
Isipin mo sa pagluluto ng ampalaya, hirap na hirap na. Pero pagalingan ng pagpasiga ng apoy, expert na si Madam dyan.
X.
Sisimulan na ngang lutuin ni Madam itong ampalaya.
Siya.
Siyempre, gigisahin to kaya maglalagay talaga ng mantika.
Nice.
Tapos na nga nalunod ni Madam lahat yung mga rikado.
Ilos.
Lunod na din yung ampalaya.
Wow!
Konting halo lang yung ginawa ni Madam dyan, no?
Ba.
Baka kasi mabigla yung ampalaya kung itodo mo.
Da.
Dahil luto na yung ampalaya, ilunod na yung itlog. Para hindi mamumuo-muo yung itlog, huwag mong tingnan lang yan, haluin mo.
Wag.
Sa paghahalo lang talaga expert si Madam. Kung hindi ka kumakain ng ampalaya, makakain ka talaga kung ganito yung luto na gagawin mo. Eto na nga, at titikman na ni Madam. Mukhang nagsasabi naman ng totoo si Madam, no?
Ang.
Ang pinakaayaw kasi niyang gulay itong ampalaya.
Pero.
Pero napapakain siya. Wait nga lang. Akala ko ba ampalaya lang yung lulutuin mo, Madam? Bakit parang may piprituhin ka na naman ulit? Magpiprito daw muna ng tuyo si Madam. Parang ang sarap ngang i-partner yung ampalaya sa tuyo, no?
Siyempre.
Siyempre, may gulay na naulam.
Isama.
Sama na din natin tong tuyo.
Nak.
Ko, paborito pa naman ito ng mga angkan ko. Taob talaga yung isang kalderong kanin nito. Mukhang sunog tong piniritong tuyo ni Madam ah. Kapag magluluto ka ng tuyo, papalingon ka talaga dahil sa bagsik na amoy nito.
Mapap. Amoy.
Amoy pa lang, magugutom ka na eh.
Sig.
Siguraduin mo lang na nakasalang ka na ng kanin, Madam.
Wow!
Grabe, hindi pa pala natatapos tong preparation ni Madam. Ginagalingan mo na naman masyado, Madam. Pipino na naman tong tinatadtad niya. Eto yung babalanse sa mapait na ampalaya at maalat na tuyo. Paniguradong naaamoy na to ng mga angkan ko itong mga niluluto ko.
Wow!
Partida, nag-init pa ng tubig si Madam.
Pan.
Paniguradong kape na naman to. Yung mga angkan ko kasi, kape is life. Halatang bumabangon dahil lang sa kape. Kinumpleto na talaga ni Madam to. Wala na talaga silang gagawin kundi kumain lang ba.
Ka.
Kasi pati yung pagtitimpla ng kape ginawa na ni Madam. Para to sa mga angkan ko na ang sipag-sipag. Ready ng lantakan to.
To.
Para makapagsimula ng magmukbang, tawagin mo na sila, Madam.
Nay!
Mukhang nagawa ng maayos ni Madam yung trabaho niya ngayon ah. Dahil sa kasipagan mo, Madam, kumain ka ng ampalaya. Abay kayo din, damay-damay na to.